Ito nga po pala ang ganap ngayong araw sa birthday ni Jowa. Imbis na maghanda, papunta po kami ngayon sa hospital para ipa-check up ang kanyang mata dahil napuwing po siya. Pero parang may metal na nakapasok habang naghahasa siya ng power saw. Ito nga po pala ang Mercado Hospital. Diyan nga po pala kami unang pumunta kaso alauna pa yung Okta kaya umalis kami at dumiretso kami sa C P Reyes. Dito nga po nagantay kami ng matagal kasi napaaga nga po kami. Tapos nga po dahil nagutom na nga rin po kami, kung pumunta muna kami dito sa burgeran para kumain po nitong um, putlong nila. Tapos bumili na rin po ako ng tubig. Ayan po, dyan po. Tapos habang kumakain nga po kami, tinawag na po pala si kami para yun sa ma-check na po yung mata ni Jowa. At ito nga po, meron nga po natanggal na maliit na metal sa loob ng mata niya. Buti nga daw po at naagapan, kung hindi pwede ito magnana. Pagkatapos nga po nung nakauwi na nga po kami, kahit papaano bumili po ako ng mga pansahog sa aming lulutuin para sa kanyang birthday. So dito ko nga po pala balak na ilagay yung handa. At dito lang po kami magsasalo-salo. Diyan po, sa harap ng bahay. Tapos maya-maya nga po, yan, nagluluto na po ako nitong gulay na pansahog sa pansit. Ito nga po, medyo busy po tayo kasi nagmamadali po ako at hapon na rin po. Ayan po. Ayoko rin naman po kasi na matapos ang araw na to na walang celebration. Kasi minsan lang naman po kasi sa isang taon ng birthday. Kaya ito nga po, todo effort tayo. So nagluto na nga po pala ako ng pansit pagkatapos natapos ko na nga po palang lutuin ng spaghetti. Yan lang po palang handa ni Jowa sa araw na to. Pero syempre, kahit papaano, pasalamat din sa Panginoon kasi po nakapaghanda rin tayo kahit ng konti. Ayun nga po. Maya-maya nga po pala dumating na yung aking mga pamangkin. At ayan na nga po sila. Tapos po ito na nga po, nagkantahan na kami.
Day to you. Di wag.
Happy. Happy birthday! Wish mo na! Happy! Happy! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday
To you.
Happy birthday
to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Toyo.
Ang saya!
At ito na nga po at kumakain na nga po kami lahat. Ayan, hanggang dito na lang po pala ang video namin sa araw na ito. Maraming salamat po sa panonood. Paalam.